Yan. Ang ganda ng ilog. Malinis ang tubig dito sa Barangay Luhod Bayang. Kaso mababaw lang tubig, hindi gaano malalim. Ayan. Dahil mainit sa taas, dun sa bahay, brown out. Pumunta tayo dito sa ilog. Tingnan nyo ang view, ang ganda. Dito tayo nakahiga sa buhanginan. Ay, ang ganda ng mga puno. Ang lalabay ng mga sanga. Ganda ng mga dahon. Look, wow, nice. Yan, ayan ano. Nilatag ko yung kumot dito. Ayan oh. Saka dito nahiga. <gasps> Sa buhanginan.
Oh, dakop ang bahol.
Bahol na hipon. Wow, ang galing naman. Patingin ko. Wow. Nanghuli ng hipon ang mga bata. Malamig dito. Kaso nga lang minsan may nangagat na lamok. Ang ganda ng view. Wow, nice. Wow, nice. Ayan. Mm. Diba? Diba?